Ano po ang gagawin kapag ang headboard po ng kama ko ay nakadikit sa wall ng C R? Wala po kaming area na pwedeng paglipatan ng bed po. To answer this mga kapakbet, kapag ang kama mo ay nakadikit sa wall ng C R, it's not a good bed position. Lalong-lalo na kung ulo ng kama ay nakadikit. Pero bakit? Kapag kasi ganito ang sitwasyon ng posisyon ng kama mo, since ang C R ay isang water element, there will be rushing of energy towards sa inyo, sa natutulog sa kama. Kapag ganito ang sitwasyon, hindi makakatulog ng maayos ang tao, magkakaroon ng health issues, at laging gising. Kaya naman, para makontra ito, ilipat sa ibang pwesto ang kama. Pero what if kung hindi malipat at nakatapat ang ulo sa wall ng C R? Maglagay ka ng headboard. So tama lang ang tinanong ng isa nating kapakbet. The headboard will act as a divider between the bed and the C R wall. Kung nasa gilid ang kama mo, pwede kang mag-add ng console table sa gilid. Sana ay may natutunan kayong bago mula sa amin. Master Michael here, simplifying Feng Shui for everyone.